Mga malalaking pamilya sa Maguindanao at Cotabato City nag-file o naghain po ng kanilang kandidatura para yan sa parliamentary elections sa Bangsamoro Region. May update ang Star FM Cotabato.
Mapayapa sa kasalukuyan ang sitwasyon ng ikaapat na araw ng pagsusumite ng mga Certificates of Candidacies at Manifestation of Intent to Participate sa mga lalahok sa First Bangsamoro Parliamentary Elections sa susunod na taon sa lalawigan ng Maguindanao del Norte at Cotabato City. Sa naging panayam ng Star FM Cotabato kay Comelec Provincial Election Officer Attorney Muhammad Nabil Mutia, walo pa lamang mula noong Nobyembre 4 hanggang ngayong araw ang nagsumite ng kanilang mga kandidatura. Kabilang na dito ang mga tatakbong Parliament District Representatives na sina Member of Parliament Romeo Sema, Attorney Naguib Sinarimbo at maging si former Maguindanao Congressman Datu Ronnie Sinsuat. Naging matiwasay ang nagaganap na filing at nasusunod naman ang mga reglamentos kagaya ng One Candidate, One Vehicle Policy, ang pagbibitbit ng ilang kaanak sa opisina, maging ang maayos na pagsama ng kanilang mga taga-suporta. Maging ang mga empleyado ng komisyon at mga kandidato mismo ay secure dahil sa inilatag na seguridad sa lugar. Wala rin anyang untoward incidents ang naganap sa apat na araw ng COC filing. Labis naman na pinagpapasalamat ni Mutia sa mga security forces na katuwang ng komisyon ang mga ganitong uri ng feedback. Nang matanong sa posibilidad na kung mayroong nuisance candidates sa mga naghain, ayon kay Attorney Mutia na hanggang walang naghahain ng petisyon sa isang kandidato, sila ay mananatiling kandidato sa kanilang posisyon na tatakbuhan. Inaasahan naman na rin ng Comelec sa probinsya na dadagsain sila mula bukas hanggang sa huling araw ng filing sa Sabado.
Walang nangyaring insidente na hindi maganda. Ito, simula pa to noong October 1 to October 8 na filing. Hanggang ngayon, wala. Alhamdulillah, buong Maguindanao del Norte, hindi lang po dito sa Bangsamoro Government Center, kundi buong Maguindanao del Norte, naging maayos at patuloy na maayos yung ating pagpa-file ng COC.
At yan ang ulat mula dito sa 93.7 Star FM Cotabato. Ito si Star DJ Kai nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, sa Basta Radyo, Bombo!